Sa bawat paglipas ng panahon, nagbabago ang ating wika. Ngunit higit pa sa pagiging kasangkapan ng komunikasyon, ang wika ay kaluluwa ng ating lahi, tagapagdala ng ating kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Bago pa man dumating ang mga mananakop, may sarili nang paraan ng pagsulat at pakikipag-ugnayan ang ating mga ninuno. Ito ang baybayin, isang sinaunang alpabeto na ginamit sa pag-ukit ng mga kasunduan, awit at paniniwala.
A, E, I, O, U.
Nang dumating ang mga Kastila, pinalaganap nila ang Kristiyanismo at ginamit ang wikang Espanyol. Sa mga simbahan at paaralan, itinuro ang pananampalataya sa wikang banyaga. Ngunit hindi lubusang naglaho ang mga katutubong wika. Sa katunayan, isinulat sa Tagalog ang Doktrina Kristiyana noong 1593, ang kauna-unahang aklat na nalimbag sa Pilipinas. Habang pinipilit ng mga Kastila ang kanilang wika, lalong tumibay ang damdamin ng mga Pilipino na panatilihin ang sariling wika. Pagkaraan ng mga Kastila, dumating ang mga Amerikano. Ingles ang naging opisyal na wika ng edukasyon at pamahalaan. Dito nabuo ang isang henerasyon ng mga Pilipino na bilingwal, marunong sa Ingles, ngunit patuloy na ginagamit ang sariling wika sa tahanan. Sa kabila nito, naging tulay din ang Ingles upang makilala ng mundo ang ating panitikan at kultura.
Under the blue skies of Manila in the Philippines, Manuel Luis Quezon is inaugurated as the first president of the newly formed Philippine Commonwealth.
Taong 1935, sa ilalim ng Saligang Batas ng Commonwealth, iniutos ang pagkakaroon ng isang wikang pambansa. Sa pamumuno ni dating Pangulong Manuel L. Quezon, ama ng wikang pambansa, pinili ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Noong 1939, ipinahayag na ang wikang ito ay tatawaging Filipino.
The proclamation of martial law is not a military takeover.
Ngunit nagpatuloy ang pagbabago. Ayon sa 1973 Constitution, dapat payabungin at payamanin ang pambansang wika mula sa iba't ibang katutubong wika. At noong 1987, sa bisa ng bagong konstitusyon, Filipino ang opisyal na kinilala wikang pambansa, isang wika na bukas, nagbabago at nakapaloob ang mga katutubong diyalekto. Ngayon, sa panahon ng globalisasyon at teknolohiya, patuloy na umuunlad ang Filipino. Ginagamit ito sa telebisyon, pelikula, musika at lalo na sa social media. Mula sa baybayin hanggang sa mga modernong hashtag, pinatutunayan ng ating wika na ito ay buhay at patuloy na humuhubog sa ating pagkakaisa.
Makinig ka sana, dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking isinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil
Iniibig niyo ba ang bayang ito?
Bayan o sarili, pumili ka!
Ang kasaysayan ng wika ay kasaysayan ng ating bayan. Sa bawat titik at salita, nakaukit ang ating pinagmulan at kinabukasan. Ang Filipino, hindi lamang wika ng nakaraan, kundi wika ng kasalukuyan at bukas.
Ipapamalas ko sa'yo.